Ito ang G M A Regional T V News.
Apat ang arestado sa panloloob sa isang tindahan sa Floridablanca, Pampanga. Sa Laoag, Ilocos Norte naman, nahuli-cam ang paglimas ng lalaki sa pera ng isa ring tindahan. Ang mainit na balita hatid ni C J Torida ng G M A Regional T V.
Sa kuha ng C C T V, makikita ang isang lalaking pumasok sa isang tindahan habang walang bantay sa Laoag, Ilocos Norte. Nakasuot ng itim na damit ang lalaki at may takip sa mukha. Patingin-tingin siya sa paligid at maya-maya ay lumabas din. Matapos ang limang minuto, bumalik ang lalaki. Pero iba na ang suot niyang damit, maging ang takip sa mukha. Nakasombrero na rin siya, pero pareho pa rin ang suot na tsinelas. Doon na niya nilimas ang pera sa kaha. Kumuha rin siya ng sigarilyo at cellphone na nakapatong sa mesa bago tumakas. Nai-report na sa pulisya ang insidente para matugis ang sospek. Naaktuhan naman ang apat na lalaki na nanloob sa isang convenience store sa Floridablanca, Pampanga. Ayon sa mga pulis, na-monitor sa C C T V ng may-ari ng establishmento ang pagnanakaw at inireport sa pulisya.
Ngayon, sa mga oras na yon, nakita nila sa ang mga suspect na sinisira at uh, uh, nanloloob sa uh, kanilang uh, establishmento.
Naabutan pa ng mga pulis ang isa sa mga sospek. Sa manhunt operation naman, nahuli ang iba pa. Sa inisyal na investigasyon, sa likod dumaan ang mga sospek at sinira ang pinto roon. Kabilang sa natangay ang ilang grocery items at mga perang laman ng vault at kaha. Nabawi na ang aabot sa ninety thousand pesos at narecover naman ang iba't ibang kalibre ng baril, granada, tools at S U V na ginamit bilang getaway vehicle. Nahaharap ang mga suspect sa reklamong robbery at illegal possession of firearms and explosives. Patay ang isang ina sa Calasiao, Pangasinan matapos mabagok ang ulo ng maaksidente sa motorsiklo. Bibili raw sana ng gatas ang biktima kasama ang mister para sa kanilang dalawang taong gulang na anak. Kwento ng kanyang mister, nasugatan naman sa aksidente. Isang aso ang sanhi ng disgrasya.
Tumawid po yung aso, iniwasan ko na, iniwasan ko po talaga siya, pero sumalubong pa rin po. Nas, yun na, nung pagkaano po, bumagsak po bigla yung asawa ko.
Sa ospital na nasawi ang kanyang misis. Ang nabundol namang aso, hindi na raw mahanap ng mga otoridad. May umiiral na aso mo itali mo ordinance sa bayan. Pero ang problema, marami pa rin daw ang hindi sumusunod.
Sa mga kabarangay, kailangan po natin itali yung aso natin kasi merong ano, ordinansa dyan, may penalty po na nakapatong.
C J Torida ng G M A Regional T V, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Nahuli raw sa akto ng pang-i-scam ang isa sa mga dayuhang naaresto sa isang subdivision sa Muntinlupa. Sinalakay ang mga umano'y scam hub kasunod ng sumbong ng mga kapitbahay. Balitang hatid ni Bam Alegre.
Dalawang paupahang bahay sa isang gated subdivision sa Muntinlupa ang sinalakay ng mga otoridad. Hideout daw kasi umano ito ng walong foreign nationals na sangkot sa Pogo ayon sa Department of Justice. Sa isa sa mga bahay, arestado ng pinagsamang pwersa ng D O J, Bureau of Immigration at National Bureau of Investigation ang tatlong Chinese. Kumpiskado rin ang mga gadget na gamit sa digital scam. Ito yung isa sa mga kwarto rito at nahuli sa akto yung isang foreign national na nagsasagawa pa ng scam operation gamit pa ang mga aparatong ito.
Feeling ng mga um, foreign nationals engaged in illeg- illegal activity na mas safe sila dun sa mga gated subdivisions kasi tight yung security, um, it's more clandestine, it's more hidden. But um, because we have concerned citizens, meron tayong mga um, neighbors that are vigilant, then there's really no safe place for them anymore.
Iniimbestigahan pa ang pagkakaugnay ng isa sa mga suspect sa Pogo Hub sa Porac, Pampanga. Depensa ng isa sa mga suspect sa tulong ng interpreter ng N B I, businessman lang daw siya na balak mag-restaurant.
Ah, balak ko next month uwi sa China. Wala ko nakita na magandang negosyo.
Sa isa pang sinalakay na bahay, arestado naman ng apat na Chinese at isang Vietnamese. Hindi sila nagbigay ng pahayag kaugnay ng pagkakaaresto. Natunton ng mga otoridad ang mga suspect sa tulong na rin ng ilang concerned citizens sa komunidad. Ayon sa D O J, indikasyon daw ito na lumiliit na raw ang mundo ng mga scam hub sa Pilipinas.
While they're still here, meron pa silang at least konting operations pa. So ito na yun. Ito na yung nakikita natin sa mga subdivision, maliliit na gusali, mga bahay, ganon. Um, pero sa tingin namin, this is all part of their interpretation of winding down.
Nasa kustodiya ng N B I ang mga suspect at ipoproseso ng Bureau of Immigration ang kanilang mga travel document. Bam Alegre, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Dahil nga po sa masamang panahong hatid ng Bagyong Kristine, walang pasok ang lahat ng eskwelahan at mga opisina ng gobyerno sa buong Luzon ngayong araw. Ang sabi po ng Malacanang, ang may pasok lang ay yung mga ahensyang may kinalaman sa basic and health services at disaster response. Ang House of Representatives nag-anunsyo rin ng suspension ng pasok ngayong Miyerkules. Sa Visayas, walang pasok, all levels, public o private schools man. Sa Bohol, Tacloban, Leyte at Tapaz, Capiz. Suspendido naman ang face-to-face classes mula preschool hanggang senior high school sa Bacolod City. Mga kapuso, tutok lang po rito sa Balitanghali para sa iba pang class o work suspension announcement.
Bagong-bagong balita, nakataas ngayon ang orange heavy rainfall warning sa Cavite, Batangas at Quezon. Ayon sa PAGASA, seryoso ang banta ng pagbaha sa mga nasabing lugar. Isinailalim naman sa yellow rainfall warning dito sa Metro Manila, Laguna, Rizal, Bulacan, Pampanga, Tarlac at Nueva Ecija. Pinaalerto rin ang mga residente mula sa tsansa ng baha. Tatagal po ang mga nasabing babala hanggang alas dos ng hapon.
Binayo rin ng Bagyong Kristine ang ilang bahagi ng Samar Provinces, pati na ang ilang probinsya sa Mindanao. Pahirapan ang biyahe ng mga motorista sa Catbalogan, Samar dahil sa mga binahang kalsada. Sa Northern Samar, nalubog din sa baha ang mga bahay at palayan sa Palapag at Lope de Vega. Malakas din ang pag-ulan sa bayan ng Catarman. Naminsala rin ang bagyo sa Jipapad at Dolores, Eastern Samar at sa bayan ng Guiuan. Bawal munang bumiyahe ang mga sasakyang pandagat. Sa Mindanao, masamang panahon din ang idinulot ng trough ng Bagyong Kristine sa Davao City. Nasira ang ilang bahay at kubo habang natumba ang ilang puno sa Zamboanga City. Nasawi rin ang isang sanggol na tatlong buwang gulang matapos mahulog habang inililikas mula sa kanilang bahay na hinahampas ng malalakas na alon. Apat na bayan naman sa Cotabato ang napuruhan ng pagbaha, ang Magpet, Pigkawayan, Pikit at Libungan. Sa bayan ng Kabacan, isang lalaki ang nailigtas matapos sanurin ng rumaragasang baha habang nangangahoy. Sa Sultan Kudarat naman, Maguindanao del Norte, nasa sandaan at limampung pamilya na ang lumikas matapos bahain ang dalawang barangay sa lungsod.
Update tayo sa epekto ng Bagyong Kristine sa Bicol Region kung saan isinailalim na sa state of calamity ang probinsya ng Albay. Kausapin natin si Gremil Alexis Naz ng Public Information Office ng Office of Civil Defense Region five. Maulang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Hello, sir. Hello, sir. Magandang umaga po at sa lahat po ng nakikinig at nanonood po sa atin ngayon.
Apo. Kumusta po ang coordination at rescue of efforts ng O C D, partikular sa mga lugar na ha, hindi raw mapasok dahil sa mataas na baha?
Um, tuloy-tuloy po ang aming coordination from the local, regional, and national level po para ma-ensure po natin na lahat ng mga rescue uh, requests po ay matutugunan po natin. And nagpa, nag-request na rin po kami ng augmentation sa national level para po yung, kasi overwhelming po yung number of calls na na-receive namin since yesterday para matulungan po natin lahat ng apektado po, sir.
Mm-hmm. Mm-hmm. Hindi po ba na-foresee na ganito katindi yung magiging epekto ng ulan dyan po sa area, sa Bicol?
Well, actually, sir, nag-conduct naman po lahat sa, sa amin ng localized na pre-disaster risk assessment meetings. Pero based po kasi sa experience po namin, uh, nangyari kahapon, ay sobrang tagal po talaga nung, parang almost napakabagal po nung galaw nitong si Kristine. Kaya po naipon po talaga sa Albay Camarines Sur area po and Catanduanes yung concentration ng ulan.
Mm-hmm. Mm-hmm. May mga lugar pa po ba na hindi pa mapasok hanggang ngayon?
May mga report po sa amin, sir, na meron pa po talagang mga um, bewang hanggang lagpas tao na mga baha. And coordinated na rin po ito, lalo na po sa aming uniformed personnel, specifically the search rescue cluster po, para matulungan po natin yung mga L G Us na overwhelmed na rin po sa response effort.
Mm-hmm. Opo, may mga residente pong natrap sa kanilang mga bahay. Eh, hindi po ba nagpatupad ng preemptive evacuation at uh, nagbigay ng babala?
Uh, nagpatupad po ng forced evacuation din po ng ating mga uh, iba't ibang L G Us po, sir. Talagang nabigla lang din po sa coordination po namin yung mga L G Us dahil sa sobrang tagal po ng ulan na na-experience po natin.
Mm-hmm. Sa ngayon po ba may naitala ng mga nawawala o mga casualty uh, dahil dito sa mga pag-ulan?
Sa ngayon, sir, may report po kami na tatlong mangingisda na nawawala po sa San Fernando, Masbate. And there are also reports from secondary sources po na may mga casualties. Pero hinihintay po namin yung official reports from the ground po bago po namin isabay sa aming mga situation reports po.
Mm-hmm. Kung mangingisda po ay nawawala, ito po'y pumalaot bago yung babala o pagkatapos na? Meron ho ba kayong monitoring na ganito?
Yun din po, sir, yung kino-coordinate po namin sa uh, M D R M San Fernando at P D R M Masbate kung sila po ba ay yung uh, naglalayag po ng matagal sa um, karagatan before, before pa po magkaroon ng P C W S at ng abiso tungkol sa paglakas ng L P A na naging.
Mm-hmm. Eh sa ngayon po, kumusta yung supply ng pagkain, tubig at kuryente, maging yung linya po ng uh, komunikasyon sa buong Bicol Region?
Uh, sa food and non-food items naman po ay nandyan po yung D S W D Field Office five po namin. Naka-preposition na po yung mga goods po nila in case may mga kailangan ng L G U ng augmentation. And for the status of communications po, may isang L G U lang naman po sa amin na nagpa, nagbigay ng report na may problem sa telecommunication pero agad din naman po na, na naayos po.
Mm-hmm. At paano niyo naman po pinag- pinaghahandaan yung babala ng PHIVOLCS na posible raw yung uh, uh, lahar flow dahil sa malalakas na pag-ulan?
Um, nag-coordinate po kami sa iba't ibang L G Us po sa Albay together with the Albay P D R R M O para po doon sa kanilang operational plan for any lahar flow na dala po ng isang weather disturbance. And nakaput into place naman po yun. And if ever naman po um, mas lumala yung, yung lahar flow, ay meron din po silang contingencies po or contingency plans po.
Sa ngayon po ba may pakiusap kayo sa mga taga Bicol patungkol dito sa nagpapatuloy pa rin mga pagbaha sa lugar? Nasa inyo po ang pagkakataon.
Uh, sa lahat po ay ipagbigay alam niyo lang po agad sa ating mga local government emergency operation center kung meron pong mga nangangailangan po ng rescue dahil ginagawan po ng paraan ng ating mga kasamahan mula sa local D R M offices na matulungan po kayo at para ma-ensure po natin na safe po ang lahat.
Okay, maraming salamat po sa oras na binahagi niyo sa Balitanghali.
Thank you very much din po.
Si Gremel Alexis Nas ng Office of Civil Defense, Region five.